Ari, tigpila ni. Tigpila ni sa miss?
Para sir, one four nine nine last pair, size twelve.
Hmm. Ang mga dara yaw?
Pang babae, sir. Ato ang men, sir, sa front, sir.
Ah. Tigpila na da ya?
two thousand nine hundred ninety-nine.
Ah, sige miss, thank you gid. Ay, tingala ko man. Fila gali ang nasudlan ko. But silingon, pila pa kabulan, masuktan para mabakal ini nga mga sapatos nga ni. Fiesta. Hmm. Gali bagulo ko nga ah, fiesta ang ngalan. Pero pagsulod mo, wala pagkaon. Puros bayo. Pero ang ngalan, fiesta. Ari pagido. Palpitate. Kapihan giniguro mo. Te, daw wala gid ko nagsala. Kapihan, ang ngalan sang kapihan, palpitate. Te, kung ikaw customer, mabalaan mo nga mapalpitate ka, mabakal ka pa? O ari pagid. Pen shop. Pen shop. Duman ko, ang ginabaligya, ballpen. Pero pagsulod mo mga bayo man eh. Ay, sus nano man. O ari pagid. Oxygen. Pagsulod mo mga bayo. Pero wala man oxygen. Ari pagido. Lomon. Te, kung ikaw babaye, kung makatulo ka sa iya, hagado niya kaya. Kay mabasahan mo na dayon, no? Lomon. Oh, hagado niya ka maglumon. Ay na, ano ni man. Uy, uy, ari pagido. Mister Donut. Kalilibog man ni sa ulo nga ngalan man. Mister Donut. Mister, ubraha, pero hindi. Ubrahon tapos hindi. Donut? Ay nako. Uy, ari pagido. K F C. Kabalo kabala ko anong meaning sang K F C? Kulang pa customer. Oh, <laughs> kulang pa customer. Wala pa gawa customer ang K F C. Migo, pwede ka pamangkot? Um, may Facebook ka mo de?
Nagtatay, sir.
Ah,
Iya katay. Yes, sir, yan.
ah, may ara. Tagpila?
Ang ano, sir?
Facebook.
Facebook?
Machat ko tani.
Ah, wala. Milk tea gali ila baligya. Ay nano. Kay ang pangalan, Chat Time. <laughs> Abi ko pwede ka chat, may bayad mag-chat. Ay nako. Uy ala, ari pagido. Alberto ang pangalan, lalaki. Pero ang baligya, bag, kag mga sandal, pambabayi man eh. Ay nano. Ah, laban siguro binabayi ang tagiya. O, ari pagido. Red Ribbon. Pagsulod mo. Mangkoton tabi.
Yes, sir.
May ribbon ka mo baligya? Di red ribbon man niyo. Ah, wala ka mo ribbon? Ano lang?
Cake lang kami, sir.
Ay, sus na ano. Cake dili ang baligya. Pero ang ngalan, Red Ribbon. Duman ko ribbon nila baligya. Nano man man. Wa na lang ko diya. Amugi man na no. Mabudlay basta ari di sa syudad. Ano abi ya kay alin kuya sa probinsya? Kung ika'y nababagot, iniisip ang mga problema, dito ka lang, huwag magatubili. Relax ka lang, sabayan ng ngiti. The Wonder Boy.